Naman, si Zoren. Zoren, yun ang camera mo. Bumati ka muna.
Hello sa lahat ng aking kaanak sa Pinubay sa West Candelaria, Quezon, sa aking mga anak na nanonood ngayon sa Wowowin, at sa aking tatay na napaka kulit. Stay put ka lang dyan, manood ka lang dyan. Artista, no? Hmm? <laughs>
Ikaw ay isang singer.
Opo.
Sumasali ka rin sa mga pakantes.
Sumasali rin po ako sa singing contest pag wala pong pasok ang mga anak ko.
Ah, ganun. Sige, sino kasama?
Ang aking pong napakabait at napakagandang nanay, Nanay Benny.
Nanay Benita, magandang hapon.
Kuya Will.
Magandang hapon po. Welcome po dito sa Wowowin.
Magandang hapon po. Magandang hapon po sa lahat. Magandang hapon sa Kuya Will ng aking apo.
Opo. Oho, oho. Ilan po bang anak nyo?
Lima.
5.
Opo.
Pang-ilan ho si Zoren?
Pangtatlo.
Ano gusto niyo sabihin sa anak nyo?
Anak, ang masasabi ko sa iyo, yung aking mga pabilin sa iyo, sa pulbata ka, yung magmahal sa kapwa, yung magkaroon ng pagkatakot sa Diyos, pagmamahal, yan ay nagagawa mo. At yung ang iyong kalooban ay laging mababa, at yung pagtitiis, sakripisyo at pagtitiis, yan na nga ang aking ngayon nakikita sa iyo, kalagayan. Sapagkat ang iyong misis ay nagtatrabaho, eh ikaw yung pinapamahala sa iyong mga anak, sa iyong pamamahala sa pamamahay, ikaw lahat. Ikaw eh, ako'y proud na proud sa iyo sapagkat ikaw ay sumusunod sa aking mga pamilin. Anak, ako'y nagpapasalamat sa iyo. Salamat, salamat. At gayon din po sa Kuya Willie.
Alright. May kainam po ng inyong payo sa inyong anak. Kami po ay natututo sa sinabi nyo. Bigyan mo ng jacket si Lola.
Talagang
May kainam.
tuwan-tuwa po ako sa inyo, apo.
Oh, wala.
<laughs>
Wala pong po ano, problema, Lola. Importante masaya kayo. Ha? Okay. Nanay Zoren, ay, Nanay Sultan. <laughs> Sorry, ano gusto mo sabihin sa nanay mo?
Salamat.
Inay, alam nyo naman po na sapul <clears throat> pagkabata hanggang sa naging matanda na po ako ngayon, yung aral na binigay niyo po sa akin, yung kababaan ng asal, pakikisama sa kapwa, at pagmamahal sa kapwa, nandito po sa puso ko yun. Nakatatak po sa puso ko at isipan yung sinasabi niyo sa pool ng pagkabata. Inay, mahal na mahal ko kayo ni tatay. Salamat po sa lahat. I love you, Nay.
Salamat anak ng marami. Salamat. At sa kay Apong Willie, salamat ng marami.
Opo. Wala pong anuman, Lola. Masaya po ba kayo nandito kayo sa Wowowin?
Masayang masaya po. Talaga pong sobrang saya.
Sige po, masaya. Ito po, ang anak niyo mapapanood sa buong mundo.
Yun po. Isa, isa pa rin pa.
Pati yung sa Saka Mars, Jupiter, Saturn, ang dami po mga sa Pluto.
Ah.
May mga alam niyo ba bang napapanood siya sa Pluto?
<laughs> Ano yung Pluto?
Ha?
Opo.
Oo, okay, ha? Galingan mo, pinapanood ko sa Pluto. <laughs>